Very glad that they have accepted the proposal and the clamor of our people, the public, no, na mag live stream na rin sila. Okay 'yun. Pero tama rin yung sinabi ng ano nung sinabi ng Makati Business Club representative si Apa, nung sabi niya na there are certain points that should be also limited na hindi naka-live stream. Hindi lahat, hindi full blown.
To prevent the circus from taking place, the witnesses should first be interviewed. They execute an affidavit on what they will say, and the questions will be based on such written affidavit. It should be live streamed. Lalo na ang kailangan ng tiwala ng taong bayan sa ating sistema ng hustisya. Kung ito po ay hindi natin gawing live stream, hindi po makakatulong sa ating layunin na magkaroon ng iba-ibalik ang tiwala ng taong bayan sa ating sistema ng hustisya. Sa ngayon, ang tingin ng taong bayan, dalawang klase ng hustisya ang umiiral. Isa para sa mahirap, isa para sa mayaman at makapangyarihan.